May nagdala dito sa lugar namin ng isang kalan de kuryente. Check natin kung anong problema. Kadalasan kasi sa mga ganitong kalan de kuryente, pag bago, meron pa siyang thermal fuse. So, titignan natin to kung meron pa. So, wala na siyang thermal fuse. Kumbaga, nagawa na rin to. Una natin gagawin, check natin tong plug. Saksakan. Kung merong continuity. Yung isa, lagay nyo rito. Tapos yung isa, kita ba? Yung isa dito, okay, ito kasi yung linya ng wire eh. Ito. Ito yung linya ng wire. Yan. Ito yung linya ng wire. Papasok, check nyo muna to. Kung may continuity siya. Kita ba? Yan. Yan, makikita naman din. Papalo naman yan.
Mi, malakas yung bill natin. Di ba laging naka-on yung extra electric fan, baby?
Wala yatang contact ah.
Yan. Hindi siya pinagpapawisan.
Baka mukhang sumusobra tong bata sterilizer.
Pero hindi naman siya nagkakasakit, di ba?
Ayun, buo siya. Yung sa linya, okay. Ililipat natin to sa kabila.
Sulit lahat yan.
Ito.
Basta para kay baby.
Ikot lang natin.
Para masulit ang konsumo, Meralco Appliance Calculator.
Saka, yung kabila naman ang titignan natin. Itong kabila. Kita ba mga kaibigan? Yan, o yun. Okay siya. Ibig sabihin, walang problema yung ayan, mga palo siya. Walang problema yung plug na saksakan. Ang susunod naman natin i-check ay itong katol. Yung pinakakatol niya, ito. Ito, katol yan. Ito yung pinaka-common. Common yan. Ito yung low, ito yung high. Yan, ito yung low, ito yung high. Check natin yan. Kung mayroong continuity din ulit, check ulit. Dito tayo sa common. Unahin natin itong high. Wala.
Ay, wala. Low, wala rin. Yun lang. Katol po ang problema. Wala tayong pamalit ng katol dito. Susunod na lang po na video. Maraming salamat po. Ingat po lagi lahat. Thank you po.